Ayan mga kasari, ko sa inyo yung mga pinamili, pinamili and deliver kanina ng grocery and yung pinamalengke ko sa bayan. So, ayan, ito na muna sa grocery. So, ewan ko kung ano to. Baka mga sabon ito. So, yeah. So, kailangan silyado yan. Huwag tayo tatanggapin kung hindi nakatape yung ating order. So, ayan nga. Ay, dito pala. May bumibili ng deal kanina. So, yan is yung deal, isang dosena. And then, wings. Yan, mga sabon nga ito. Yan, yung mga surf powder, wings, violet. So, ayan. So, ako, madalas lang yung bilhin ko ay yung surf, yung wings, basta yung mabenta. Kasi huwag tayong bibili ng hindi mabenta sa atin or yung hindi gamit ng mga suki mo or hindi nahanap ng mga suki natin kasi may stock lang yan. So, ang mangyayari, tayo na lang gagamit. So, ganun yon. So, and then, ito yung isang box is,
Hindi na.
ay! Thank you, Uncle Idik. Wait, Uncle Idik.
Ah, gamitin mo?
Opo, babasahin. Thank you, Uncle Idik.
Ano ba?
Sana pupunta ako dya, dya, doon kanina. Ay, mamaya pala. Kanina. Ano yun? <laughs> Thank you. Oo. So, ayan. Nagpabili ko ng Bible kay Auntie Carmen. Kasi sabi ko pupunta ka ng simbahan. Pero actually, nung Sunday, so nagsimba ako. Pero, ah, uh, noon ko pa binili. Pero ngayon, nakabili na siya. Kasi pumunta siya ng uh, simbahan. So, ayan, nagpabili ko kasi noon pa gusto ko bumili kasi walang, walang Bible sa bahay. So, gusto ko magbasa ng Bible. Uh, lalo na ngayon ay magmamahal na araw. Magnilay-nilay tayo. So, ayan, two hundred lang siya. So, ayan, Bible. Marhay na Barita. Ayan. So, sabi nga na auntie ko, so, ba't naman naisipan mo uh, bumili? Eh, sabi ko naman, auntie, noon ko pa di ba sinabi sa'yo na bibili ko ng Bible? Kasi nung in-announce ni Father na may binibentang two hundred or two hundred na Bible. So, ayan, sabi ko, bibili ko niyan. So, ngayon lang na taon na mag-Holy Week. So, magnilay-nilay tayo.
So, kahit busy tayo sa ating tindahan, so magkaroon tayo ng time para sa uh, hindi to obligasyon pero nararapat natin gawin. So, ayan, Bible, Biblia, Maharahay na Balita. So, ayan, magbasa tayo ng kung hindi ta natin na-encounter ng mga magandang balita ayon sa atin dito sa Biblia. So, ayan guys, to be continue tayo. So, maya-maya buksan natin at simulan natin magbasa-basa. <laughs> Magbasa-basa. So, ayan nga mga kasari is, ayan yung mga order ko sa grocery. So, ayan. Yan mga kasari. Ang ating mga order. So, karamihan dyan is, ayan, kape, ayan, Blanca, Great Taste, biscuit. So, ayan. So, ayan. Yan mga sari ang mga pinamili ko. So, ayan, bubuksan natin at nang mai-display na natin. So, ayan, pasensya na kayo. Ganito talaga kakalat pag ako'y galing sa bayan at yung naiiwan yung pamangkin ko, minsan yung anak ko ay basta may magbantay, magbantay lang sila, hindi sila nagkukusang mag-ayos. So, okay lang naman yun sa akin, basta magbantay sila ng maayos. So, diba? So, ayan, may free, free pack Hansel. So, yan. Bumili na ako niyan, pero yung flavor niya is cheese. So, ayan, yung dalawa mismo and Coke one point five. And then, bumili ko nito, yung mga biscuit. Biscuit na durog-durog. And then, ito, chichiriyang durog-durog. And then, bumili tayo ng Clover Bits, Clover Bits, and gummy. Yan, gummy. So, syempre ako, kadalasan yung binibili ko talaga yung mabenta. Kasi ayoko yun nakatingga dyan eh. Nakatingga dyan na hindi naman mabibili kasi sayang, matutulog lang yung pera. Hindi natin maiikot-ikot ang ating puhunan. So, ayan yan. Biscuit pa yan. Biscuit na durog-durog. And then, yung tinapay. Yung tinapay na tig twelve. Maliit. And then yan. Mga hopya-hopya. So, ayan, hopya. Hinahanap ng aking mga suki. So, ayan. Bili tayo ng pagkain ni Maria. And then, sa mga, uh, mga chicken-chicken natin dyan. So, ayan. Dagdag, ano yan? Budget. Dagdag sa ating budget. So, ayan. Buksan natin yung Uh, mga binili ko doon sa isang wholesaler. So, ayan, yung mga ayan, Clover, Oishi. So, ayan, dito muna natin ilipat. So, ayan, may bagong, may bagong uh, flavor ang Hansel. So, ayan, bagong Hansel flavor. Oh. And then, yan, bili tayo ng mga biscuit. So, ayan, mga kanton. So, hindi ko napakapakita sa inyo. Isa-isahin natin. So, yung mga karaniwan naman yung mga binibili ko talaga ang pinamili natin kahapon. So, ayan, may Zesto, may kanton, may mga noodles, may mga, yung mga biscuit, kahit walang pasok. So, yan, mabili yung mga biscuit. So, ayan, bili tayo ng mga bars, sabon, and then, ayan. So, yan, yung Argentina may promo. So, ayan, mga karaniwang bin... Ay, nahulog. Ay, naku, naputol. Binibili natin sa palengke. Ayan, pag binibili natin sa palengke. So, yun, mga dilata, mga noodles. So, yan. And then, yan yung Coke. Coke Small. And then, ito, easy, easy. Yan, mga chicheria. Hindi ako bumili ng maraming chicheria kasi yun nga, walang pasok. Yung madalas lang hinahanap ng mga, mga bata. And then, ito, pansit and tinapay as usual. Yes, ano yon? So, yan, bumili tayo ng mga bawang. Mahal ng bawang ngayon. thirty-five na yung one-fourth. So, ayan. Mahigit isang kilo yung binili natin bawang. So, dati limang piso lang. Yung benta ko niya, siguro magsasais, asais na yung bawang. So, wala naman na tayong tutubuin yan. And then yun, mga luya. Yan, bili tayo ng mani. Ayan, hindi ko lang mapakita sa inyo. Ang gulo ng talaga ng aking tindahan. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Ayan, nawawala na yung gunting. So, ayan, buksan natin ang isang box galing sa isang wholesaler. So, Ayan, bumili tayo nito. Magic Chew, juice juice. Kasi maraming bata dito sa, sa amin, labas-pasok, ayan, pumupunta dito. So, yan. And then, yan, bumili tayo ng mabentang kokilito. So, ang dami ko na namang naiipon na Tupperware. Kasi, yan, mabenta yan, tig piso lang. So, kasi pag naubos to, may, meron tayong sampung pisong tubo. And then, ayan, meron na tayong Tupperware. Lagay ng mga leftover. So, leftover. Leftover na ano, alamang. Ano yun? Ayan, yan, yan, yan. Yan, bili tayo ng apat na pack, box pack. So, yun guys, ang ating mga pinamili ngayong Wednesday. Walang pasok. So, ang balikan ng eskwela, ang mga estudyante is sa Monday. So, Holy Week ngayon, magnilay-nilay. Pag may time, <laughs> kung may time, magnilay-nilay tayo sa ating mga kasalanan. So, ayan. Clover Leaves. So, mag-display muna ako mga kasari kasi ayan ang mga ganap ng buhay tindera, buhay ng merong sari-sari store. Ikaw na namalengke, pagdating mo ikaw pa magluluto. So, ayan, pagdating ko as usual routine. Kung may binili kang ulam, so kailangan ikaw pang mag-prepare. Pero sa katunayan, pagdating ko meron ng ginisang repolyo yung anak ko. So, ayan, nagluto tayo ng ginataang big head, yung malaking ulong isda, big head nga. And then, may sahog na gulay na kangkong. So, yun, paborito ko yun. Kaya yun, uh, after ng pagdating ko, so, yun, prepare ko ng ginagulay na ako. So, una, pinaksiw mo muna yung big head and then tapos yung ginataan mo. So, madali lang, easy lang. So, ganyan ang buhay ng isang merong tindahan o around tindera. So, kailangan yung time mo, pagkasya-kasyahin mo, sunod-sunurin mo yung uh, gawa mo, yung ganap mo para magampanan mo pa rin yung sa tindahan mo. So, lalo na ngayon walang pasok. So, kailangan focus ka muna dito sa tindahan mo. Wala kang time na makipagmarites sa labas. So, kailangan focus sa iyong negosyo, sa iyong tindahan. Kasi yun nga, magkakaroon ka pa ba ng time na makipagmarites? So, ipupunta sana ako dun sa auntie ko. Yun nga, dahil kukunin ko tong Bible, sabi ko maya-maya na, pero hinatid na ng pinsan ko. So, ayan. Thanks, auntie and Kuya Edith. So, ayan. Ayan, display muna tayo mga kasari. Kasi ayan, dami ng kalat. Di mo na alam kung tindahan pa ba to o hukayan or di mo alam kung ano to. So, hindi ayos. Pero sabi, pag hindi daw ayos yung tindahan at magulo ang tindahan, so marami daw benta. Depende. Tinatamad lang ng may-ari. Hindi. Busy lang. Busy lang ako. Busy lang kasi hindi lang naman Dito ako uh, nakapokus. Kailangan pumukus din tayo dun sa bahay.
Sukal, suka daw yung nasa part.
Anong suka?
Nasa
Ayan, may bumili. So, ayan. Ayos-ayos muna tayo mga kasari. So, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please support and kindly support naman po. At pindutin ang notification para updated po kayo sa aking mga videos na i-upload. So, uh, sa mga nakaraang buwan, hindi ako nakapag-upload kasi syempre, nandito yung asawa ko. Maraming, maraming kailangan asikasuhin. May, yung pagpapagawa ng terrace, and then, hindi pa nga siya tapos. So, ayun ang mga project namin. And then, yun, kailangan, kailangan estimahin mo naman siya. So, may mga nagtatrabaho. So, yung all around, wala nang time na mag-vlog and mag-upload. So, maraming ganap. So, minsan, kapos ka na ng oras. Pero, pero kayang-kaya. Napapagod, pero hindi susuko. So, ayan ang mga buhay tindera or buhay ng isang merong sari-sari store. Laban lang, suko lang, matumal man o hindi. Uh, kahit pa isa-isa yung customer mo, kahit minsan marami, maraming utang kaysa dun sa benta. Pero sige lang, okay lang, meron lang ibalenteng. Balentong i-rolling-rolling din sa may puhunan mo. Sige lang, sige lang. So, ayan, laban lang. So, hindi susuka ang buhay negosyante, small business. Yung may mga small business dyan. So, sige lang, go-go lang hanggang maabot natin ang goal natin para sa ating tindahan and then para na rin sa future kahit magkano lang yung mga tinutubo-tubo natin yan, ten percent, ay ten percent, uh, two percent, one percent, up to ten percent. So, sige lang. So, ayan muna guys. Bye. See you in my next vlog. Happy selling and God bless us all. Bye-bye.